Isang magandang hapon na naman, mga kaibigan. Ayan po, katatapos lang po ng inyong Lola Inday maglaba. Alam niyo mga kaibigan, pag tag-ulan, mahirap pong magpatuyo ng mga damit. Kaya ang ginawa ko, kaya nagpatulong kay Bunso. Gumawa na naman kami ng sampayan dito sa sala dahil yung aming sala wala naman gaanong mga gamit. Ayan, upuan lang. Kaya dito po ako gumawa ng sampayan habang tag-ulan kasi kapag tag-ulan, napakahirap po patuyo ng damit. Eh, sabi ko, yung electric fan naman eh, umaandar yan araw-araw. Eh, kung meron pong nilabhan na nakasampay dito sa sala, eh di matutuyo po yan at makakatulong po yung electric fan. Yan. Kung merong bisita, marami naman pong maupuan. Kung may bisita, pero wala naman po kami gaanong mga bisita. Mga kamag-anak lang din naman na nakakaintindi ng aming sitwasyon. Kaya yan mga kaibigan, ang inyong Lola Inday ngayon ay pahinga-hinga lang ng konti bago po ako mag-Bible reading. Magba-Bible reading po tayo ngayon kasi kahapon po ay hindi po tayo nakapag-Bible reading. Maingay po ang paligid. Yan, gaya niyan, yung mga aso nagtatahulan. Kaya pag sa gabi naman, yung mga aso nagtatahulan pa din. Ewan ko ba. Marami po silang nakikita kaya hindi po humihinto yung kanilang mga tahol. Yan ang buhay mga kaibigan. Marami pong linisin. Ayan oh. Yung aking mga apo naglaro kanina. Ayan ang mga kalat nila. Ewan ko ano ba itong mga laruan dito. Ayan yung mga laruan naiwan. Tapos yung aking bag, kinuha doon sa kwarto. Nagbag yung aking istariray na apo. Yan, kinuha niya yung bag. Tapos, nilagay niya yung aking Bible dito sa bag. Plus yung bag na maliit na dala-dala ko nung kahapon nang ako'y lumabas. Ayan. Sabi niya, Lola, oh, ayan na yung Bible mo sa iyong bag. Yan. Alam kasi ng mga apo ko na kahit saan ako magpunta, yung aking Bible ay nasa aking bag. O, ayan yung lagayan ng labahan. Sumakay dito yung isa kong apo tapos hinila naman ng kanyang kuya. Yan mga kaibigan, lagay ko muna dito yung aking bag. Mamaya ko na po yan ayusin. Ayan ang mga kung ano-ano. Yan, dyan muna. Alam niyo mga kaibigan, nakakapagod din kasi Hindi po madali maglaba. Yan po ang buhay ng inyong Lola Inday. Kailangan po talagang diskartehan natin ang ating mga sinampay kung saan po sila sasampay para matuyo. Tsaka sayang po kasi yung ano, yung hangin ng electric fan dahil andito din naman po sa sala madalas ang pamilya. So kapag meron pong nilabhan dyan, o di nahangin na ng electric fan, na dryer naman po yan. O di bukas po yan, tuyo na. Tapos tutupiin na yan bukas, isalansa na naman sa lagayan ng mga damit. So ganun lang. Tapos itong aking sampayan na pinagawa kay Bunso. Steady lang po muna sa dyan habang tag-ulan kasi mahirap pong ano, nagkakanda sala-sala na yung mga sampayan dyan sa terrace. Tapos pag punong-puno ng sinampay sa terrace, hindi na po makapasok ang hangin. Ayan yung washing machine, dyan ko muna nilagay kanina. Dyan ko muna nilabhan para yung terrace eh okupado ng aking mga planggana habang nagbabanlaw. Kaya yan mga kaibigan, ang ginawa ng inyong Lola Inday sa buong maghapon. At sa ano, sa mga ilang oras bago man gumabi siguro. Eh, gabi na nga yata. Tingnan ko muna ang oras. Oh, gabi na nga, 6:05. Pero kailangan po natin magbasa ng Biblia dahil ang ating Bible reading ay kailangan natin ipagpatuloy. Kahapon mga kaibigan, hindi po tayo nakapag-Bible reading kasi maingay. Kahit gabi na, yung mga aso nagkakahulan, hindi ko maintindihan itong mga aso na ito. Mga nag-aalulong na nakakapangilabot na alulong kung minsan. Kaya ganun lang ang buhay mga kaibigan. Minsan nakakapagod pero wala po tayong magagawa kasi ganun po talaga ang buhay dito sa mundo. Kailangan po nating lumaban sa sitwasyon ng buhay dahil pag hindi po tayo lumaban ay wala pong mangyayaring masaya sa buhay natin. Magiging malungkot po ang buhay natin. Kahit man ako po ay inaano ko, sinisikap ko lang talaga na ma-enjoy ko ang bawat araw kasi kung hindi ko po sisikapin na nalibangin ang aking sarili ay wala din pong masaya na mangyayari sa buhay ko.
Kaya ang libangan ko po ay yan. Hindi po yan yung ano ko, mga shorts videos ko, yung mga pasayaw-sayaw ko na yan. Pero ang higit talaga na nakapagbigay ng kagalakan, yung kagalakan na nagmumula sa Panginoon, na sa pamamagitan ng salita ng Diyos, tayo po ay nagagalak, ano po, na kinakauhawan ng ating puso ang salita ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, sana po ay okay lang po kayo dyan. Nakapagluto na rin po ako ng tinolang manok para ngayong gabi. Habang umiikot po yung dryer, ako po ay naggisa na ng tinolang manok at okay na po yan. Anytime pwede na pong kumain ang pamilya. Kaya hanggang dito na naman po itong aking video ngayon, mga kaibigan. At ilang oras pa, mga after 1 hour. Magpapahinga lang ako sandali. Magbabasa na po tayo ng ating Bible. At susundan na po natin yung ating Bible reading. Maraming salamat po muli sa inyong panonood, mga kaibigan. God bless us all po.